Maliban sa lumikha ng buhay, ang sunod na pinakadakilang magagawa ng tao ay ang magligtas sa mga ito sa halip na pumuksa sa panahon ng digmaan. Dahil ang tunay na kadakilaan ay inuuna ang iba bago pa man ang sarili. Sa halip ay hinahayaan na mag-isip sa kapakanan ng kapwa gaya din ng pagtingin ng dakilang lumikha. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nakibaka sa kabila ng kabataan. Kalupitan ng mananakop ay nasaksihan at naranasan ng kahirapan sa panahon ng digmaan. Subalit nagawa pa rin ipagpatuloy ang laban, hindi upang pumuksa, kundi upang patuloy na lumikha ng buhay. Ang kwento ng mga pakikipagsapalaran, malasakit at sakripisyo para sa bayan. Colonel Victoriano A. Luna, o yung tinaguriang Ama ng Serbisyong